Yan mga idol, mag-aayos tayo ng electric fan. Yan, sinaksak muna natin, testingan natin. Number one, ayaw. Number two, ayaw. Number three, ayaw pa rin. Balik natin zero. Ah, ito mga idol, ah, kailangan yung ha- hanapin natin yung wire sa switch. Ah, kung alin yung wire na hindi nakakonect sa, sa switch, na nakahiwalay, na tulad niya kulay itim, hanapin lang natin yan sa itaas. Kailangan natin hiwaan. Yan, hiwaan natin para hanapin natin dyan yung kakulay niya. Kulay itim. Yan. Tapos pag uh, nakita natin mga idol, hanapin natin yung kulay itim, puputulin natin yan. Luwagan muna natin, masyadong masikip. Yan, ayan, putol na siya. Yan, tanggalan natin ng balat yung dulo. Tapos, uh, puputulin din natin yung sa kuha natin yan. Yan, sa connector na yan. Connector, ito subukan kong balatan kaso ayaw tumalab ng aking kutsilyo, walang talim. Ito ay sinusubukan ko lang, kulang pa kasi sa gamit. Ayan. Yung wire niya connector, pinutol ko yan. Ayan. Matapos ko putulin, dinugtong ko na pinutol kong itim na galing doon sa ilalim. Yung, sa, yung negative yan, negative, pinutol kong itim. Ikinunik ko sa connector. Ayun, umandar nga siya. Siyempre, pag yung baliktad mga idol ang ikot niya, ang hangin niya ipatras, kailangan ililipat mo lang doon sa kabilang wire ng connector yan. Ayan, umandar na siya. Yan yung pag isinasaksak mo, walang power, wala ding umuugong. Ganyan lang lang kasimple mga idol. Oh. Para mapaandar ka agad, simpleng-simple lang. Hindi mo na kailangan gumastos. Basta eh, hanapin mo lang yung wire na nakahiwalay sa switch na hanapin mo rin sa ibabaw at yun yung puputulin mo. Irerekta mo na siya sa connector. Di ba? Yun. Okay na siya. Magagamit na ulit. Hindi na kailangan itapon. Kahit bagong electric fan, kung magka-problema ganyan, ganyan lang kasimple mga idol. Maraming salamat.